Bahay sa Imus, Cavite na naging ugat ng hidwaan ng mag-inang Angelica at Carlos Yulo ay ibinebenta na ngayon. Oo, ang bahay sa Imus, Cavite na naging ugat ng hidwaan ng mag-inang Angelica at Carlos Yulo ay ibinebenta na ngayon. Ang hidwaan nila ay nagsimula dahil sa mga isyu sa pamamahala ng pera at sa relasyon ni Carlos sa kanyang nobya na si Chloe San Jose. Sa kabila ng kanilang mga hindi pagkakaunawaan, parehong nagbigay ng pahayag sina Carlos at Angelica na nagpapakita ng kanilang pagnanais na magkaayos at mag-move on mula sa kanilang mga alitan. Bukod sa isyu sa pamamahala ng pera at relasyon ni Carlos sa kanyang nobya, may ilang iba pang mga dahilan ng hidwaan nina Angelica at Carlos Yulo. Pag-aari ng ari-arian, ang bahay sa Imus, Cavite ay naging sentro ng kanilang alitan dahil sa mga hindi pagkakaunawaan sa pagmamay-ari at pamamahala nito. Pagkakaiba ng opinyon, may mga ulat na nagkaroon sila ng mga hindi pagkakaintindihan sa mga desisyon sa buhay at karera ni Carlos, lalo na sa kanyang mga plano sa hinaharap. Komunikasyon, ang kakulangan ng bukas na komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa ay nagpalala ng kanilang mga alitan. Sa kabila ng mga isyong ito, parehong nagpahayag sina Angelica at Carlos ng kanilang pagnanais na magkaayos at mag-move on mula sa kanilang mga alitan.